Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang rason bakit uminit bigla ang shooting ni D'Angelo Russell sa pagkapanalo nga po ng Lakers laban sa Oklahoma City Thunder. Kasabay nga po mga katrops ng pagsisimula ng laro ng Milwaukee Bucks ngayong araw kontra sa Los Angeles Clippers, ay inanunsyo nga po agad ng kanilang head coach na si Doc Rivers na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo matapos itong magtamo ng injury sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang binti. Yes, sumakit na lamang nga po ito bigla matapos ang sunod-sunod na pagkapanalo ng kanilang team sa kanilang mga nagdaang laro ngayong season. Kaya upang maiwasan nga po nilang lumala ang kanyang kalagayan katulad ng nangyari kay Kevin Durant noon, ay mas pinili na lamang nga po ng kanilang team na hindi ito paglaruin ngayong araw. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, bagamat man nga po sobrang nahirapan ng Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Clippers, matapos sila ditong maagang matambakan sa simula ng kanilang laro, ay na-pull off pa rin nga po nilang isang nakakamanghang comeback win sa score na 113-106. Sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Damian Lillard na nagtala nga po ng 41 points at si Bobby Portis Jr. na kumanara naman ng 28 points at 16 rebounds off the bench, kasama na dyan ang game-sealing 3-pointer nito sa fourth quarter. Kaya sa pagkapanalo nga po ito ng Milwaukee Bucks, ay umangat na nga po sa 41 wins at 21 losses ang kanilang record bilang ika-second seed sa standings ng Eastern Conference at umabot na rin naman nga po sa 6 games ang kanilang hawak na winning streak simula All-Star break na isang napakagandang senyales para sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit uminit biglang shooting ni D'Angelo Russell sa pagkapanalo nga po ng Lakers laban sa Oklahoma City Thunder. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa top-seeded team na OKC Thunder sa score na 116-104. Salamat sa ipinakitang team effort ng kanilang mga players. Sa pangunguna nga po ni D'Angelo Russell na nagtala dito ng 26 points at 6 rebounds, kasama na dyan ang sunod-sunod na mga 3-pointer na kanyang binitawan sa simula ng fourth quarter na siya nagpalaki ng kanilang kalamangan. Bukod rin nga po sa kanya mga katrops, ay tumulong rin naman nga po dito si Anthony Davis na kumuha ng 24 points at 12 rebounds, LeBron James na nagtala dito ng 19 points, 11 rebounds at 8 assists, at si Austin Reaves na kumuha rin naman ng 16 points. At kasabay nga po ng pagkapanalong ito ng Lakers, ay sinabi nga po ni D'Angelo Russell sa kanyang post-game interview na nag-init lamang nga po ang kanyang mga kamay sa simula ng fourth quarter since parati nga po sa kanyang ibinibigay ang bola ng kanyang mga teammates kaya mas tumaas nga po ang kanyang confidence sa kanyang shooting. Ibinulgar naman nga po ng kanilang team na ang pinakauna nga na po talaga nila naging plano sa kanilang laro ay mapa-slow down ang opensa ni Shai Gilgeous-Alexander since parati nga po ito nagtatala ng malalaking puntos at sa kabutihang palad rin naman nga po ay nagawa nila ito sa kanilang naging laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.